Yun guys. Ang sakit ng ipin ko talaga, grabe.
Ah, dala mo yung mama mo tsaka yung baby niya.
Aray ko. Pagising ko, eto na lang yung natirang handaan nila. Pak. Tulog pa more. Ang baby, oh.
Gusto ko lang maglaro ng
Ang baby. Eh, eh.
Kasi pag nagka-baby ka, mapupuyat ka na naman. Tapos
Eh. Eh. Bad trip. Di ako nakapag-video. Pero may mga clips ako guys na bibigay sa inyo sa birthday ni Mama. Hiningi ko pa sa ano. Hinihingi ko pa sa pinsan ko. Siyempre ano yun, compilation ko yun ng mga video-video ko, memories. Memories kumbaga, no? Kasi maganda yun guys, kaya nga ang laking tulong ni YouTube, ni Facebook kasi pwede mong balik-balikan yung mga nakaraan, o diba? <laughs> Pero yung mga magagandang nakaraan lang ha. Huwag na yung nakaraang ano, masasakit na nakaraan guys. Ang sakit talaga ng ipin ko guys. Ayan. Yung nilinis ko kagabi, wala, madumi na ulit. Pagka humupa yung sakit ng ipin ko guys, pag humupa yung sakit ng ipin ko, aray ko, <laughs> pag humupa yung sakit ng ipin ko, i-edit ko yung mga nangyari kasi hingi na lang ako yung mga video-video. So yun lang guys, ito yung update ko. Pagising ko, ayun na lang yung pagkain. Ang sakit talaga ng ipin ko. Bye-bye guys. Thank you for watching guys. Bye-bye. Kagising ko lang.